No, parang
Hello guys, moadto mi karon sa barbershop guys, magpatupi mi sa akong anak na duha ka buok ug iyahang amahan. Ngadto mi magbanding-banding guys sa barbershop. Mientras wa pa, wa pa nag-duty ang iyang papa guys. Magpatupi na mi. Tara guys, uban mi ninyo. Tara, let's go! Drive po na siya diha guys. Nagkuan mo na mi nag motor kay wa man mi laing masakyan, motor lang.
Nagawa. Gayay.
Tara una mi guys kay sayo pa kay sa buntag mi ningadto guys.
Para matukoy pa.
Kay para makatupihan ang among bata kay sayo man diri mag-abli ang among barbershop. Let's go!
Dali guys.
Ay diri guys, napasutoy na siya maayo guys. Kusog kay iyang padagan. Bisag naay bata ako na siya bisag ikusi guys kay mahadlok ko. Kay
Yes,
isag kusog magpadagan ang motor ba, mahadlok jud kay ko anang motor.
yes.
Nya ako na siya di pinusi bisag nag-video-video ko ba. Diri hapit na mi ani naabot. Kay duol ra man ang barbershop. Dire dire na mi naabot na mi sa barbershop. Yan naa pa man diri gitupihan si kuya guys. Kani ang akong anak na bak na kani siya ang ako ng anak ang gitupihan guys, ang bunso. Yan sige ra na siya duko diha guys. Di ko na siya mo lihok kay para kuno di kuno mapahak iyang dunggan kay mahadlok mo siya pressure. Kaya kani siya dire hapit na siya na human. Gamay na lang kiss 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 ni kuya para mahuman na diha. Seryoso kayo ang kuan guys oh. Ang nagtupi. Seryoso kay nawong ba? Siniguro na jud ning iya ha. <laughs> Unya diri ah gikapoy na lang Ginoo ko ang akong anak. Kaya kana siya ron mahuman na na siya. Mo kuan na iyang likuan sad ang ako ang ikaduha. Mo na siya iyang gitupihan.